Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kumusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, ano ang tatlong gawin para maiwasan ang tukso? Ang una, mga kasawi, is huwag kayong maglilihim. Tatandaan nyo sa mag-asawa or magjowa, maliit man na bagay ay talagang dapat ipaalam mo, dapat sabihin mo para maiwasan mo na hindi ka natutukso. Kasi kapag once na ito ay nilihim mo sa iyong jowa, dito na magkakaroon ng matutukso ka sa isang tao kasi hindi mo sinasabi kaagad sa kanya, andyan ka na maglilihim na may kausap ka ng babae, may kausap ka ng lalaki, tapos yung ending ay nagkakaroon na kayo ng mahabang conversation. Tapos eto ay hindi mo na pinapakita sa iyong mga asawa kasi malalaman, 'di ba? Kapag once na nagkakaroon tayo ng lihim sa inyong mga kapareha, ay dyan na talaga mapapaloob na matutukso ka. Kaya kan kaagad ninyo yan para hindi kayo hahantong na matutukso kayo sa ibang tao, mga kasawi. Ayan yung ating una. Ang pangalawa, mga kasawi, is huwag sasama sa mga hangout ng barkada. Alam nyo ba, minsan kapag ka nag-hangout ang barkada, dyan din nagkakaroon ng pagtutukso. Lalo kapag ka nagkakaroon ng tuksuhan ng barkada, niloloko ka, uy, si ganito oh, ang ganda oh, uy, ang gwapo ni ganito oh, ganyan, ganyan. So kayo nagkakatitigan kayo, nalalaman nyo, nag-iisip kayo, yung utak ninyo is marami nang iniisip. What if kaya patulan ko to? Or what if kaya i-try ko to? 'Di ba? Minsan kasi yung barkada is nagiging bad influence sa atin, 'di ba? Tatandaan nyo yan. Kasi may mga barkada na kahit alam nila na may asawa ka na, ay tinutukso ka pa rin sa ibang lalaki, sa ibang babae. Kaya yung ending, sige, gawin mo na yan. Di naman malalaman ni Mrs. or ni Mr. mo yan. Sige lang. 'Di ba? Minsan ganun yung nangyayari. Kaya yung ending is kaya ikaw naman ay natutukso ka dahil sa tukso din ng barkada mo. Dahil sabi nga nila ay hindi ka susumbungin sa misis mo or sa mister mo. Kaya ikaw naman, grinab mo na kaagad ito. Yung pagkakataon na makatikim ka ng ibang lalaki or isang babae, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa. Ang pangatlo, mga kasawi, is marunong kang makontento sa kapareha mo. Lagi niyong tatandaan, kahit merong pagkukulang inyong mga asawa or jowa, pero kayo ay marunong makontento, is talagang hindi kayo matutukso kasi hindi nyo hahanapin ang, ayan, pagkukulang ng mga kapareha ninyo. Maliit man or malaki yan. Pero kapag once na kayo ay maliit man ang pagkukulang niya at hinanap nyo sa ibang tao, so ibig sabihin andyan na talagang matutukso kayo. Kasi nga, iniisip mo na ay hindi ko deserve yung asawa ko, hindi ko deserve yung jowa ko kasi nga hindi niya nagagawa yung mga gampanin niya sa akin. Hindi niya nagagawa yung mga ganitong bagay sa akin.
Buti pa yung isa na yun nagagawa niya sa akin. So, andun pa lang talaga sa utak mo is iniisip mo na yung magiging kapalit ng kapareha mo. Kaya ending ay natutukso kayo. Kailangan hindi yung gawin ninyo, mga kasawi. Kailangan marunong kayong makontento para kung ano man ang pagkukulang ng mga jowa ninyo ay nakokontento na kayo at kayo na lang yun magpupuno nun mismo sa kanila para makita nila ito sa inyo. Ayan po yung ating pangatlo. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito lagi, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan sa mga tao nagkakaroon ng relasyon, may relasyon, kailangan marunong po tayong makontento sa ating mga kaparehas. Kasi kapag once na hinahanap natin ito sa ibang tao, yung kanilang hindi ginagawa sa atin, ay talagang matutukso tayo. Kailangan kung ano yung pagkukulang niya ay makontento ka. Kasi alam mo naman sa umpisa pa lang ay hindi naman talaga siya ganito, ganyan. Kailangan ay i-accept mo yun para marunong kang makontento sa sarili mo, para hindi ka matutukso. Yan lang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.